Hi guys, sa mga nagtatanong po, nag-D I Y lang po kami at ito nga po yung F B page na ginamit namin pang service. Yan. From Sekyung nine five six. Yan. Ang first destination namin ay Buwakan ni Alejandra. Sobrang ganda dito guys. Ito yung pinakamaganda para sa amin.
Ah, galing ng ginagawa nila. <laughs> May music pa.
Bali guys, kaya siya D I Y kasi nga pag maghahanap kayo sa F B ng mga tour is ang dami po masyadong pupuntahan. So, mahirap siya pagkasyahin sa isang araw, 'di ba? Lalo't may bata po kami and gusto namin ma-enjoy talaga yung bawat pupuntahan at masulit. Syempre may mga entrance fee rin po yung ilan dito. Yan, mura lang rin naman guys dito sa Alejandra is one hundred pesos.
Sulit.
Dito guys, ang dami namin magagandang pictures and dito na kami nag-lunch. Bali kami po yung namili guys ng mga pupuntahan namin and yung next destination nga namin is dito sa kalapit lang na Lake View Hardin. Malawak din dito guys, kaya siya Lake View kasi ayun o, kita dyan yung lake. Ang ganda nga rin dito guys, walang ganong tao nung nagpunta kami kasi nga kakatapos lang nung earthquake niyan, pero safe naman po sa mga tour. Bandang south po kami nag-tour, yung malakas po kasi yung lindol sa bandang north. Yan, nung unang ano nga namin sana sa safari kami pupunta, pero syempre sayang kasi yung airplane ticket namin, hindi na siya pwedeng i-rebook. Pero okay pa rin naman po na tumuloy kami kasi kailangan rin po namin mag-relax-relax, lalo na po yung mister ko sa haba ng mga pagtatrabaho niya. Ayan guys, so napakaganda nitong mga to. Mga bahay yan ng mga duck yan. <laughs> Pero ang ganda tingnan, para siyang sa ibang bansa. Bale guys, ang mga driver po is free entrance po sila and sinama nga namin sa loob si Kuya dahil taga-picture na rin nga namin at nakakatuwa po kasi mabait si Kuya Roger. And ito po may mga animals din at nag-enjoy din po si Kaden. Pwede rin po kayo dito mag-lunch guys kung sakali dito kayo abutan ng lunch. And pwede rin kayo dito mag-overnight stay guys. So ang ganda rin dito. May swimming pool. And nakita ko nga sa F B page nila na nagpunta rin si Sarah G at yung mister niya. Bale guys, nung una naisip ko mag-grab na lang kasi mas mura, pero hindi pala pwede guys. Yung mga lugar na to kasi is talagang sadyain siya. At dito na nga kami sa next destination, Shachiko's Little Kyoto. Ang ganda din dito guys, pwede kayong mag-rent ng damit and pwede rin pong itry nyo yung mga authentic Japanese food.
Nga po kayo?
Tanoshinde kudasai.
<laughs> Ang cute ni Kuya.
Please enjoy.
Bale ito guys, near highway nga yung Little Kyoto, kaya meron ding mga taxi. Pero mahirap po no kung mag-aabang kayo, baka matagalan. Lalo kung marami kayong pupuntahan. Nagrent na rin kami ng kimono. Sulit na rin tong one fifty per hour kasi almost hour lang naman kami nung nagstay dyan.
Ang dami ring spot dito na maganda magpicture. And may mga souvenirs din guys, pwede rin kayong bumili. Kaya guys, kung plano nyo mag-D I Y, mag-rent po kayo ng sasakyan. Less hussle po no, and makakasave po kayo sa time.
Time.
Recommended ko nga itong C T T S dahil mas mura sila. At nandito na nga kami sa last destination, ten thousand Roses. Sa Cordova to siya guys, malayo-layo, kaya sulit na po yung bayad namin. Kaya message nyo sila guys kasi depende po sa location, yung pick up po ng hotel nyo or kung saan po kayo nag-i-stay. Depende po dun yung rate. Sayang din na kami nakapasok dyan sa souvenir. And mura nga yung entrance dito, twenty pesos lang. May mga kainan din, pwede na kayo dito mag-dinner. And coffee shop siya guys. Trinay namin dito yung drinks nila. Sarap din po, kaso nagmamadali na kami umuwi kasi may meeting pa niyan si Aldrin. <laughs> At mura nga lang rin sila guys. You can watch our full video po no sa profile namin. Thank you for watching!